Hello mga nanay, kumusta po tayo lahat? Medyo matagal-tagal din po na hindi ako nakapag-upload ng ating video sa YouTube dahil po nabuntis po ako. Yes po. At nanganak po ako noong August 22. At na-CS po tayo mga guys, mga nanay. At the same time, nagpalaygit na din po tayo. Yes po. Welcome back nga pala <laughs> sa ating channel mga guys, mga nanay. At ngayon po ang malaking tanong, masakit po ba magpatanggal ng stapler sa ating tahi? Kasi po sa nitong year na to, doon kasi ako nanganak sa Olongapo, sa James Gordon po. Yes po. Na yung mga nasisaryan po doon, puro po mga stapler na ngayon, yung ano, hindi na yata uso yung tahi na ano, yung natutunaw lang. Yes po, stapler po. Yes, ang malaking katanungan mga guys, mga nanay, masakit ba? Masakit ba ang pagtanggal ng stapler sa tahi? Yes, mostly kasi kinakabahan tayo lalo na first timer, di ba? Kung masakit ba yung pagtanggal nun. Pero guys, mga nanay, hindi po masakit, promise. Sa akin po, nung time na kinuhanan ako ng BP, tumaas po yung BP ko dahil inaalala ko baka masakit yung pagtanggal nun. Pero nung sumalang na ako doon, hindi po masakit, hindi ko na feel na tinatanggal na pala yung ano, yung stapler doon. Kaya wag po kayo kabahan mga guys, mga nanay, hindi po masakit yung pagtanggal po ng stapler sa ating tahi. Yeah. Kaya wag nang maraming isipin dahil baka tulad ko tataas din yung BP nyo. So again, hindi po masakit magpatanggal ng stapler. So ayan guys, mga nanay, wag nang mag-isip ng marami, go na go na. Sa susunod po nating pagkikita, sinishare ko lang po sa inyo para po may idea po kayo. May idea po kayo about that kasi mahirap lalo na first timer, marami tayong isipin, di ba? So ayan po mga guys, mga nanay. Punta na kayo doon pag schedule nyo kasi ano lang yan eh, ang 2 weeks. 2 weeks po, ipatanggal nyo na. Wag na pong paabutin ng medyo matagal dahil sabi nila pag naabot po na medyo matagal, nalulubog po yung stapler at yun, may kirot konti kayong maramdaman. Kaya kung ano yung schedule nyo, go na po kayo. Hindi po masakit. Ito nga pala yung produkto ko. Ayan, natulog siya. <laughs> 3 weeks pa po yan mga guys, mga nanay. Sa susunod po natin pagkikita. Bye-bye!